P C C I Camarines Norte namahagi ng limandaang food packs sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa lalawigan ng Camarines Norte.
Namahagi ng tulong ang Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I Camarines Norte sa tulong ng P C C I South Luzon at P C C I Cares sa mga naapektuhan ng mga nagdaang bagyo sa rehiyon. Sa dami ng naapektuhan ng kalamidad, nagsama-sama ang mga organisasyong ito upang magbigay sa mga nangangailangan ng tulong. Personal na namahagi si President Mergy Moraleda ng Philippine Chamber of Commerce and Industry Camarines Norte ng mga tiket at kupon sa mga miyembro ng P C C I na sila namang nagbigay nito sa mga pinakaapektadong individual sa kanilang mga lokalidad.
Namigay po ako sa mga miyembro. Sa mga miyembro na po ang namigay ng coupon kung sino talaga yung bibigyan nila. Duman sa, doon po sa ano nila, sa locality nila, kung sino yung talagang nasalanta yun.
Ang Department of Trade and Industry o D T I ay nagkaroon din ng mahalagang papel sa pag-verify ng mga listahan at pag-validate ng mga tiket at kupon ng mga benepisyaryo. Ang mga tulong na ipinamahagi ay naglalaman ng food packs na may limang kilo ng bigas, pansit, corned beef at meatloaf na nakinabang ang limang daang individual mula sa iba't ibang lugar kabilang ang San Lorenzo, San Vicente, Basud, Talisay, Mercedes, Daet at Vinzons. Humingi ng paumanhin si President Mergy Moraleda sa mga hindi nabigyan dahil sa limitadong resources, ngunit tiniyak na may inaasahang darating pang tulong.
Sa hindi po nakatanggap, kasi po kukunti man lang po si allocation namin. Buong probinsya man po pati yan. Hinihintay ko po yung bigay po ng Makati sa Kasinabao. Yung pong, bini, yung pong pinamigay natin ngayon, galing po yun sa South Luzon, saka po sa P C C I Cares.
Lubos na nagalak at nagpasalamat ang mga nakatanggap ng food packs mula sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, Camarines Norte.
Ah, maraming maraming pasalamat din po sa P C C I.
Maraming maraming po salamat sa P C C I.
Maraming salamat, P C C I.
Thank you very much po sa P C C I sa relief sa Typhoon Kristine.
Para sa C N T V News, Mutia Montenegro.